Ayan guys, so mapagpalang umaga uli. Dumating na yung magtatay guys, oh. Ayan sila, no, pinakauli. Si RR at saka si Paring Rodel. Ayan guys, yung iba kasi, oh, mga malulungkot ito, <laughs> naglautan na ito. Ayan guys, mapagpala. Ayan. Ito tayo. Monitor natin to guys, kung ano ang sitwasyon dito sa dito. R. Ayan. Yeah. Yeah. Dito ka, Toy, sa kabila, Toy. Dito ka sa kabila. Yung vlog ako eh. Oh, dali. Bigat yan. Bigat ito. <laughs> Oo, bigat. Bigat pala to? Bigat ito.
Ang liit lang ay.
Ayan guys. Tingnan natin. Ayan guys. Huli ni RR.
Tanggal yung ano? Nabunot?
Ayan guys.
Sundan mo sana kita eh.
Ito natin to. Ay. Guys, tignan natin. Guys. Ayan. Tulong-tulong tayong layong guys. Ayan guys. Huli oh. Ayan. Huli ni Pare Rodel. Ayan guys, talagang humina pa uli ngayon. Sige guys.
Tayo.
Ano ka, lilang?
Oh. Lilang yan. Ayan na guys. Ayan. Pare Rodel. Sige guys, ito na lang uli. Sunod na uling video. Ayan. Ayan na guys. Okay.